Ang latest na showbiz updates ihahatid na ngayong Miyerkules. At syempre pa ang latest scoops ng mga host. Abangan! Ito ang chikahang always the best. Dito ang intrigahang always up to date. Ito ang nag-iisang ang Latest Uplate.
Ang latest ngayong Miyerkules, ang makukulay na buhay ng paborito niyong artista, iisa-isahin na.
Ang latest sa mga kaabang-abang chika at intriga, ihahatid na.
Ang latest, ang mga intrigang pinagbubulong-bulungan lamang, pagsisigawan na.
<laughs> Gusto ko talaga yan, Direk.
Gusto yon.
At ang latest po ngayon, mga kapatid, ang maiinit na opinyon tungkol sa iba't ibang issue, ibibigay na.
Ayan na.
Tulad ng pagbibigay ni Divine Lee.
Ako ang mauuna. Naku, Nay.
Okay.
Alam kong may comment ka dito after. Hindi, eto, dahil may issue si Sarah Lahbati, di ba, with GMA.
Bakit? Okay.
Okay.
Okay. So, sa Twitter, naglabas siya ng sama ng loob. May isang star na, may isang host na sumagot sa kanya.
Okay. Sino?
Si Mo Twister.
Ah, okay.
Ah.
Hindi na imposible pakikisawsaw niya.
<laughs> Kahit na nasa New York siya, updated pa rin siya.
Ah.
Sabi niya,
Hindi, isa siyang bawang kasahog sa lahat ng lutuin.
ay, <laughs> so sabi ni Mo, parang ano, ganyan talaga, minura niya yung mga executives, ganyan.
Okay. Go!
Ganyan talaga sila. It's so hard for them to do the right thing.
Hmm?
Parang ano, hang in there. Nagaganon siya, sabi niya.
Okay, so kakampi niya ngayon
Oo.
Si Sarah.
si Sarah Lahbati.
Oo, sinampihan niya.
Or, pupwedeng nakisawsaw lang siya to be talked about, ano? Pupwede rin direct yan na dahil kaengkwentro ni Rhian Ramos sa GMA, itong, ano yan eh, magkakalevel.
Ah, oo, oo.
Ano, di ba? So, to spite Rhian, kakampihan niya yung kalaban. Di ba? Pangalawa, talagang by nature siya na nakikisawsaw. Alam niyo ba na si Jobert Sucaldito ay ginawa niya ng sariling Twitter account?
Okay.
Inaaway ni Jobert sa kanyang Twitter account na hindi naman kanya, yung lahat ng mga artista at maraming nagagalit kay Jobert ngayon. At meron akong source na nagsabi, "I am next in line."
Oh. Oh my God.
Sinabi niya, "Hang in there, ganyan lagi yan, at Cristy Fermin is next."
Oo.
Inunahan ko sa Bulgar para ma-preempt yung mga plano niya. Inihahanap niya kami ng kaaway. Kundi ba naman itong taong ito na bahagya na umangat sa lupa, na parang tangki ng gasol, eh kundi ba naman di ba?
Bakit ba? Ano bang meron?
Ang layo lang. Ewan ko sa kanya.
Alam mo, napakasatol ni Christy itong gabing ito, no?
<laughs> Oo.
Direk, alam mo, Direk, inaaway niya si Cristinelli sa Twitter na isang poser.
Oo, parang very, very light lang. <laughs>
Hindi ba dalawa silang nag-aaway? Eh, ang Cristinelli, ang spelling T-Y.
Oo.
Tinelli ako.
Oo.
Oo.
Patulan yung poser.
Tsaka meron pa isa yung Cristy Fermin.
Oo, Fermin.
Oo, pinapatulan niya rin yon.
Oo.
No, ang dami, ang dami, ang dami.
Minumura din naman siya ni Cristinelli.
Oo.
Yung hindi ako.
Oo.
Wala naman akong Twitter account, wala naman akong Facebook. So, yung pakikipag-alyansa niya kay...
Oo, na inano niya.
Pwede magtanong, bakit? Ano sa tingin mo? Ano ang dahilan?
Yun din eh, yun rin yung inaano ko eh.
Direk, lahat naman inaaway niya.
Pero Nay, wala na siya dito, <laughs> di ba?
Eh, ganun nga ang gusto niya eh. Alam mo, direct nagbasa ng Robert Greene ito, yung 48 Laws of Power.
Oo.
Nakalagay dun kasi, ninanamnam niya to, hindi binabasa lang, pinaniniwalaan niya. Sabi ni Robert Greene, wala kang pakialam kung pangit, kung negatibo, kung masama, as long as you are in the center of the stage. Yan yan.
Kung marami tayong kilala.
Di ba? Ay, naku, direct.
Ganun.
Pero
Marami tayong kilala.
Naman.
nakakalungkot yun,
<laughs>
Oo.
ha?
Pero pwede ka naman maging center ng stage ng
Nang hindi, oo,
Nang
positibo ka eh.
na positive.
positibo.
Oo.
Oo, alam mo, naku, pumari pa rin ka nga.
No,
<laughs>
Pero Nay, pag ganun ba?
hindi. Hindi naman siguro dahil lalo na sa mga kapanahonang ito na talaga namang napakasikip, hindi ba, ng entablado at saka napakaliit lang naman ng bilog na nabibigyan ng ilaw ng spotlight.
Oo.
Totoo.
Talaga yung ipagsiksikan ka para mapansin ka kung minsan gagawin mo kahit ano para lamang makakuha ng atensyon ng tao.
Yes. Totoo yan.
At itong phenomena na pinapaliwanag nga sa atin ni Chrissy at inungkat ni Beautiful Divine here, hindi ba?
Oo.
Eh, maraming ganyan.
Ay, naku, direct.
Pero ang
Maraming ganyan,
Totoo.
ano...
Alam mo, ito yung mga tao na talagang wala na sigurong pag-asang makabalik pa dahil sa kanilang mga kagagawan, di ba?
maraming ganyan.
Na sila din naman ang self-destructive, wala tayong magagawa. Eh, bakit hindi na lang eh, ito pa, galit na galit siya kay Shalala.
Ah.
Oh, bakit?
Kilala natin?
Yes! Bakit daw sinasabi ni Shalala na naghihirap na raw siya sa New York? Sino ba nag-tweet na nakapulot ka ng bag sa basurahan? At itinabi mo yung unan at ang bag? Di ba ikaw nag-tweet niyan? Nung pick upin dito, sinasabi naghihirap ka. Ano ba? Di ba?
Ay!
<laughs> Ano ba?
Nakakaloka.
Afraid.
No, sana ang maging moral lesson, okay, ng
Oo.
Oo.
gabing ito ay maging positibo tayo sa anumang pinagdadaanan natin.
Yes, oo.
At saka, katulad niyan kay Sarah Lahbati, sana kung bibigyan natin ng payo si Sarah, ayun sa ikagaganda.
Pwede namang direct tsaka direct message na lang.
Tama.
Correct,
Yung
Oo, ikaganda.
oo.
hindi for everyone to see din.
Oo, kung meron ka mang reklamo, di ba pag-usapan niyo ng kayong dalawa lang.
Oo. Oo.
Ay, nako, yun lang ang nasabi ko, Omar.
Dahil, you know, hindi ba dahil naman yung mga network
Tumaas naman yung alta pressure
Oo.
executive naman yan, di ba?
ni nanay.
Yung mga, oh, relax, Chrissy, relax.
Ah. Ah. Dahil dyan, tubig, tubig.
Oo, tubig.
Ako pa. <laughs>
Hindi, dahil kasi naman, kahit ano man ang ating inis o kaya yung galit sa mga network executives, eh, I mean, hindi naman natin once upon a time, napakinabangan din naman natin
Direk, yun din ang punto ko
Oo.
sila, di ba?
lagi.
Oo.
Kahit na ako ay umalis sa anumang lugar ng mundo, minsan isang panahon, isang butil na bigas, binusog ka niyan.
Oo.
Oo.
Diba?
Tama.
Dapat yun ganon, diba?
To be grateful, we must learn to be grateful.
Tsaka, oo, to be grateful.
Yes,
Yes.
Tama, tama.
yes.
Dahil dyan, maging grateful tayo <laughs> dito sa mga kaibigan natin. Hindi sila mga posers.
Sino to? Sino to?
Ay! Totoo
Ay,
Mga totoo sila.
sila.
mga totoo sila.
Sino to?
Ay, eto na ang latest from the press.
Ay, no wonder.
Ang latest from the press, maririnig na. Eksklusibo mula sa report ni Reggie Bonoan. Gerald Anderson at Maja Salvador spotted sa Albay. Last quarter pa ng 2012 ay madalas nang nakikitang magkasama ang dalawa. Pero hindi naman ito naging issue dahil matalik na magkaibigan sina Maja at ang ex-girlfriend ni Gerald na si Kim Chiu, na ayon naman sa balita ay in love pa rin daw sa aktor. Pero ang latest, Gerald at Maja spotted sa isang hotel sa Legazpi, Albay. Mukhang hindi na talaga maitatanggi ni Gerald at Maja ang kanilang tunay na relasyon dahil kahit anong tago nila ay mahuhuli't mahuhuli rin sila ng ating mga kababayan. At bilang patunay ay isang very reliable source ang nagkumpirmang nakita nila ang dalawa sa Misimis Bay Hotel noong nakaraang buwan.
At pagdidiin pa ng ating source, very sweet daw sina Gerald at Maja at mukhang hindi lang daw sila basta-basta magkaibigan o magkabarkada lamang. Kaya naman ang latest na tanong, pag-iibigang Gerald at Maja may basbas nga ba nina Kim Chiu at Matteo Guidicelli? Kim, boto nga ba kay Maja? Abangan ang iba pang exclusive interview sa Chika mula sa mga kapatid natin sa press.
Tuloy-tuloy pa rin po mga kapatid ang maiinit nating kwentuhan ngayong Miyerkules ng gabi. Huwag po kayong bibitiw. Ito po ang latest!
Ang latest!